Panibagong project na naman tayo. Ang pinili ng client namin na color ng aluminum ay chocolate brown at ang mga salamin nito ay ordinary bronze glass. Ginamitan namin ito ng aluminum na 1 3/4 by 4 tubular na siyang naging hamba ng mga bintana natin. Sa mga awningwindows, kami ay gumamit ng Profile 38 or 38 series na aluminum. Sa mga fixedglass, gumamit kami ng snap-on base with cover. Itong malaking sliding door na ito, kami ay gumamit ng 900 series na aluminum. Ang 900 series ay nakadesign talaga ng mga pang sliding door kasi medyo malaki ng onte ang kanilang mga frame. Ang mga bintana at pintuan na ito ay ginamitan rin namin ng 12 by 4 screws para masigurado natin na hindi basta-basta matatanggal ang mga hamba na kinabit natin. In-applyan din namin ito ng sealant sa labas at sa loob para masigurado natin na hindi magli-leak yung tubig papunta sa loob ng bahay.
Ouch.
At sa master's bedroom nitong bahay, nagpagawa rin sila ng isang malaking sliding door na siyang naging partition papuntang walk-in closet. Gumamit kami ng mirror sa sliding door na ito. By the way, yung kapal ng mga salamin na ginamit namin dito ay 6 mm or 1/4. Yun lang po. Maraming salamat sa panonood. See you in my next videos!